Ito pa pala guys yung aking pinamili. Yung aking tuyo, halagang one hundred pesos to. Ito yung aking tuyo na salinas at tinapa, pansahog-sahog sa munggo, sa gulay. Ito guys yung aking salinas. Halagang one hundred pesos to guys. Tapos yung paborito kong Mickey. At ito yung aking pilipit. Halo-halo to guys. Oh. Pangsawsaw sa kape. At ito gagawa ulit, gagawa ulit ako ng toge. Kasi meron pa ako dyan repolyo, carrots, bell pepper. Paghalo-haluin ko at tatlo ulit. Ito naman guys, pang lagay ko sa sinigang na bangus mamaya. Meron na ako dyan ng okra at saka okra. Ito may sitaw na pala ako. At saka itong labanos. Saka ito nabili namin to sa palengke guys. Itong puto. Ito naman doon sa Robinson guys. Kasi dumaan kami doon. Nagbayad kami ng bill ng tubig at ilaw. Tapos ito yung Coco Crunch ng mga bata. At ito yung itlog. Itlog isang tray. At ito yung ating donut ng mga bata. Ayan, one dozen yan guys. Tapos ito, free ito doon sa Robinson ito. Liquid ano to? Liquid powder. Tapos bumili ako nito guys. Subukan ko to kasi lagi ang nilalagay ko sa pagbibake ko canola oil. Sabi ko try ko tong vegetable oil ito. Tapos bumili ako maliit na suka kasi ginagamit ko to sa pagbibake. At saka itong Himalayan salt guys. Ayan. two hundred, two hundred seventy ito. So ano? Itong Himalayan salt.
Mm-hmm.
Tapos itong Everwhip, laging wala sa, na, laging ubos lagi ang Everwhip sa Pure Gold. Nakailang balik na ako wala. Kaya doon na lang sa Robinson ako bumili. Tapos ito yung aming fish cracker. Yan lang mga guys. Tapos pala ito, yung isang tinapay na may beef sausage.
Beef sausage.
Isang parang sandangka lang siya guys.
Meron pa yan. Pakita mo.
Meron pa siyang tira. Ayan. Pero ang sarap talaga nito. Kaya lang may kamahalan siya guys. Ayan. Parang isang dangkal lang ang haba niya. Tapos ito, yung aming bangus at saka longganisa ito. Ayan guys. Ito isang malaki to na ano, bangus, pangsigang.